Pero hindi inaasahan ni Savannah na nakatakda na siya guluhin ni Cleo at Briggs. Nang magising siya kinabukasan, ay si Briggs ang nakasalo niya sa pagkain ng almusal. Ngising aso ito sa kanya. Good morning, sweetie pie. Nakakabwisit na bati nito sa kanya. Kumusta ang tulog mo? Napanaginipan mo ba ako? Parang gusto niyang umatras at huwag nang mag-almusal. Pero nanaig ang inis niya, kaya umupo na rin siya sa mesa. Kung napanaginipan kita, hindi na yun panaginip, kundi bangungot. Itinihaya niya ang kanyang plato. Pumasok si Belen na dala ang kape niya. Bumangisngis naman si Briggs. Ang suplada mo naman. Bulalas nito. Uy, Aling Belen. Pigil nito sa braso ng matanda. Mukha bang monster tong mukha ko? At babangungutin tong si Sleeping Beauty pag napanaginipan ako. Ho? Nagulantang ang katulong. Biglang namutla ang mukha. Ano, Aling Belen? Tinatanong ko kayo ng maayos. Sa inyo nakasalalay ang gandang lalaki ko. Huwag niyo akong ipakahiya kay Savannah. Lalo nitong pinisil ang braso ng matanda. Ah, sir, ah, opo, opo. Lalong nanggigil si Briggs. Anong opo? Anong klaseng sagot yan, Aling Belen? Anong opo ang sinasabi mo? Briggs, biglang saway niya. Ano ka ba? Bakit tinatakot mo si Aling Belen? Binitawan ni Briggs ang braso ng katulong. Bigla itong nagtatakbo sa loob ng kusina. Tinatakot ko ba siya? Narinig mo naman. Tinatanong ko lang, di ba? Napamaang siya. Pagkuway nanipis ang labi. Kung lalaki lang siya, sinuntok na niya sa panga ang siraulong ito. Talo pa nito ang adik na nakakawala sa rehab. Hindi na lang siya kumibo. Sumimsim siya ng kape para mabawasan ang inis niya. Nakangiti namang nakatitig sa kanya si Briggs. Halatang binubuwisit siya. Pagkuway umangat ang kamay nito para haplusin ang buhok niya. Napakislot naman siya at mabilis na umilag. Briggs! Saway ng isang tinig sa likuran niya. Lumapit si Cleo. Inis na tinapik sa braso ang lalaki. Ano ka ba? Kaya aga-aga iniinis mo si Savannah. Paano kayo magkakasundo niyan? Tumirik ang mata nito. No need, Tita Cleo. Wala akong balak mapagkaiyo yan sa anak mo. Hindi kami magkalibel. Bukod sa wala na siyang I Q. Word pa ang ugali niya. Tumaas ang kilay ni Cleo. Nanlaki ang butas ng ilong. Dahan-dahan ka naman sa pagsalita mo, Savannah. Hindi porket nakatapos kay may karapatan ka ng laitin ng anak ko. Umismid lang si Savannah. Masuyong hinaplos naman ni Cleo ang buhok ni Briggs. Mabait naman itong anak ko. Ah. Gwapo pa. Maswerte ang babaeng mapapangasawa niya dahil magaling, este masarap siyang magmahal. Bumungis si Briggs, kamuntik na kasing madulas si Cleo. Napahagikik din si Cleo at lihim na kinurot sa tagiliran si Briggs. Napamaang siya sa tweet na ng mag-ina. Tinitigan niya ang dalawa. Asya nga pala, Briggs, bakit hindi mo yayain si Savannah mamasyal? Biglang bawi ni Cleo nang mapansing nagmamasid siya. Ang sabi ni Doctor Ventura ay kailangan niyang maglibang. Bakit hindi mo siya itreat sa labas? Gusto mo ba, Savannah? Dukwang ni Briggs sa mesa. I'm sure mag-i-enjoy ka sa company ko.
Umarkila ang kilo niya. I doubt it, Briggs. Nakikita ko pa lang ang pagmumukha ko. Naaalibadbaran na ako. Bigla siyang tumayo. Tingnan mo tong babaeng to. Reklamo ni Briggs kay Cleo. Inaamo na nga, pakipot pa. Umismid lang siyang tinalikuran ng mag-ina. Nawalan na siya ng ganang mag-almusal. Pakiwaring hindi siya matutunawan kapag ito ang mga makakasalo niya. Tandaan mo yung sinabi mo ha. Habol naman ni Briggs sa kanya. Aarte-arte ka dyan, baka mamaya. Suminyas sa daliri si Briggs. Briggs, mahinang saway naman ni Cleo sa lalaki. Eh, nakakape ka na eh, sabi nito. Akala mo kung sino yung stepdaughter mo. Ngumisi lang si Cleo at tinampian ng halik ang lalaki sa noo. Shut up, Briggs. Ang lakas mo naman kasing mambus ka. Napatingin si Briggs kay Cleo. Biglang namungay ang mga mata nang mamasdan ang blusang suot ng matrona. May kapilyahang sumuot ang kamay nito sa nakalaylay na collar doon. Namula naman ang pisngi ni Cleo. Nag-iba ang pakiramdam. Honey, mas masarap ang inihanda kong almusal sa kwarto. Baka gusto mong tikman, yaya nito. Tumango si Briggs. Pinauna si Cleo sa kwarto nito bago tahimik na sumunod. Pero ang hindi namamalayan ng dalawa ay pinanonood ni Savannah ang mga kilos nila. Nasa left wing si Savannah ng bahay, malapit sa master's bedroom. Nakatanaw kanina kay Mang Romy habang pinapawaks ang kotse bago umalis. Pero agad nabaling ang atensyon kay Cleo dahil tinatanggal na ni Cleo ang mga botones ng blusa habang papalpal pa lang ito sa kwarto. Nang si Briggs naman ang lumapit sa pinto, ay nanlaki ng lalo ang mata niya. Pagtapat pa lang nito doon, ay biglang lumabas uli ang hubot-hubad na si Cleo. Kinawit si Briggs sa batok sa tila hibang na ginapi ang labi nito. Oh my God! Bulalas ni Savannah. Nagitla siya. Hindi niya akalaing may relasyon ang mag-ina. Sa pagkabigla ay napaurong siya. At sa kalito ay nabangga niya ang mga flower pot. Nagulantang si Briggs at Cleo. Nakita agad si Savannah na itinago pa ang sarili sa gilid ng veranda. Nagmamadaling nagroba ang babae at sumunod kay Briggs. Bitawan mo ako. Bitawan mo sabi ako. Bigla si Savannah nang hilahin siya ng lalaki sa kamay. Napangisi naman si Briggs. Paano ba to, honey? Buko na tayo ng stepdaughter mo. Napamaang si Savannah. Nagpalipat-lipat ang tingin sa dalawa. Nagbuntong naman si Cleo at namewang. It's my fault, Briggs. I'm sorry. Pero sa isang banda, mabuti na nga sigurong malaman niya na di naman tayo talaga mag-ina. Biglang nanlaki ang ulo ni Savannah. Umakyat na yata ang lahat ang dugo sa mukha, kaya namula itong tila makopa. Mga manloloko, niloko niyo lang ang daddy ko. Historya niya. Niloko niyo lang ang daddy ko. Nagpumiglas siya sa pagkakahawak ni Briggs. Sinugod niya si Cleo. Sinabunutan at buong bangis na kinalmot ang babae sa kanang mukha. Briggs, hingi naman ni Cleo ng ayuda. Isang malakas na suntok ang pinakawalan ni Briggs at sukay root sumadsad siya sa gilid ng veranda. Ah, pamimilipit ni Savannah. Mga hayop kayo. Hagulhol na niya. Masakit pa sa paninikmura ni Briggs ang nararamdam niya. Sa natuklasan ni Savannah, parang tinusok ng libo-libong karayom ang puso niya.
Ikaw ang masama, dura naman ni Cleo sa kanya. Galit na galit ang matrona. Hinaplos nito ang mukha at nang maramdaman ang hapdi sa gasgas na likha ng kalmot niya, ay inis na sinakaran pa siya. Sige, Briggs, pulutin mo na ang lukalukang yan. Dalhin mo sa kwarto niya at doon kami mag-uusap. Ngumuso si Briggs sa ibaba. Eh paano yun? Sumulyap naman si Cleo sa nakatingalang driver na nooy nanonood at nakikinig sa kanila. Hoy tanda, galit na gahoy ni Cleo. Huwag mo kaming usisohin. Ipasok mo na ang kotse sa garahe. Hindi na aalis ang amo mong bruha. Natigilan si Mang Romy. Pagkuwa'y natatarantang tumalima. Hindi na napanood ng driver ang ginawang pagkaladkad ni Briggs sa kanya hanggang sa kwarto. Hoy babae, duro ni Cleo sa mukha niya nang muling kumprontahin siya. Makinig kang mabuti ha. Hindi po pwede sa akin ang tapang mo. Ngayon ka magtapang-tapangan sa akin at ito ang mapapala mo. Sinampal siya ni Cleo. Humagis siya sa kama pero hindi na ininda ang pananakit ng matrona. Galit na nilapitan naman siya uli ni Cleo at iyong bangon sa kanya'y, ngayon mag-usap na tayo ng maayos, sabi nito. Hinapit nito ang buhok niya sa batok at pilit iniharap nito ang mukha niya para makitang mabuti ang reaksyon niya. Ngayon alam mo na ang sekreto namin ni Briggs. Makinig kang mabuti sa sasabihin ko. Pinandilatan siya nito. Pinagmasdan ang panlilisik ng mga mata niya. Ako na ang reyna rito, patuloy ni Cleo. Ako na ang susundin mo at sa ayaw at sa gusto mo, ipakakasal kita kay Briggs para makuha na namin sa iyo ang kayamanan ni Arceo. Nagtagis ang bagang niya. Nagpapakahirap ka pa, Cleo. Bakit hindi mo na lang ako patayin? Bakit kailangang ipakasal mo pa ako sa bobong laruan mo? Abat, Briggs! Saway ni Cleo na akmang mananakit din ito. Nang inis ay tumalikod ang lalaki at muli siyang binalingan ni Cleo. Dahan-dahan ka sa pananalita mo, Savannah. Hindi bobo si Briggs at hindi ko siya laruan. Mahal ko siya. Pagtatanggol niya sa lalaki. Nang marinig naman ito ni Briggs ay bigla itong napalingon. Pagkuwa'y mayabang na tumatungo-tango at biglang nag-thumbs up sa matrona. Alright, nakangisi pang sabi nito. Muli itong bumalik sa pwesto. Ang daddy mo ang naging laruan ko, Savannah, patuloy naman ni Cleo. Dahil kahit kailan, hindi ko minahal ang inutil mong ama. Oh God, bigla namang nangilid ang mga luha niya. Parang sasabog ang dibdib sa nadamang awa sa daddy niya. Oo, pagtatapat ni Cleo. Inalagaan ko siya. Pinagtiyaga ang pakisamahan. Pero sa kabila noon, wala akong nadama sa kanya kundi pagmamahal sa kayamanang maiiwan niya. Wala kang kaluluwa. Gilit na bulalas niya. Dahil lang sa pera ay nagkakaganyan ka. Binitiwan na ni Cleo ang buhok niya. Ngumiti ng nakakaloka at nagkibit balikat lang. Sa nakaraan ko at pinagmulan ko, Savannah, mahalaga ang pera. At kung wala man akong kaluluwa, yan ay dahil wala rin kaluluwa ang mga taong nakadaupang palad ko na.
Nagbuntong hininga si Cleo. Anyway, wala na akong panahong ikwento pa sa iyo ang buhay ko. Basta ang masasabi ko sa iyo, maswerte ka pa rin dahil may natitira pa akong awa. At may puso ka pa pala, sarkastikong sabat niya. Tinaasan lang ni Cleo ng kilay ang pagtataray niya. Meron pa Savannah. Salo naman ito. At katunayan, wala akong balak na patayin ka. Ang sa akin ay sirain lamang ang ulo mo kapag nakuha na namin sa'yo ni Briggs ang bahay mo. Bigla siyang naumid. Mahal niya ang buhay na iyon. Higit pa sa malaking halaga noon ang alaalang naiwan roon. Mula sa kanyang mabait na lolo, sa kanyang ina, sa mga masasayang alaala niya ng kanyang pinakamamahal na ama. Ang lahat ay bahagi na ng buhay na iyon na gustong angkinin ng tusong madrasta. Pagkuway nangilid ang luha niya. Batid niyang kapag napunta ang bahay na iyon sa babae, ay ipagbibili iyon agad para maging pera. At pagkatapos ay lulustay ng babae ang salapi, kasama ng bobong lalaking ito na mukhang hito. Napakatanga mo, Cleo. Nagsilbi ka, naghangad ka, pero kung manakot ka para kang nanakot ng bata. Taas noo siyang tumitig sa babae. Sa palagay mo kaya, ibibigay ko sa iyo ang minana kong ito ng walang kalaban-laban. Umalma si Briggs. Nang-aasar ka ba? Gusto mong isunod? Briggs, saway ni Cleo. Pinandilatan nito ng mata ang lalaki. Pinamulahan naman ito ng mukha dahil muntik nang madulas ang dila. Napamaang naman siya ng mauntol ang pagbabanta ni Briggs. Lumabas ka na, Briggs. Marahang utos ni Cleo. Susunod na ako. Tumalima si Briggs. Hatid tanaw niya ito pero pagkuway iniharang ni Cleo ang sarili sa pinto. Huwag ka nang magtangkang lumaban, Savannah. At huwag na rin magtangkang humingi ng saklolo dahil sasayangin mo lang ang laway mo. Pagkuway tumalikod na rin si Cleo. Iiwan na kita at babalik na lang kami rito kapag naayos ko na ang mga papeles para sa kasal niyo ni Briggs. Muli siyang naghisterya. Ikaw ang nag-aaksaya ng laway, Cleo. Hindi ako tanga para sumang-ayon sa gusto mo. Akin ang tahanang ito. Mamamatay na muna ako bago niyo makuha sa akin ang bahay na ito. Nawala ang ngiti sa labi ni Cleo. Tingnan natin. Malamig na sabi nito. Huwag mo akong masyadong pikunin, Savannah. Dahil baka ngayon din ay pagbigyan kita. Bigla siyang natulala. Hindi na nakuhang kumibo dahil baka biglang matulurew ang ulo ni Cleo. At iligpit nga siya ng ura-urada. Nang iwan na siya nito ay ni-lock nito ang pinto sa labas at nanginginig pa sa galit sa pagkasyak ang katawan niya. Pero nang humupa ang galit niya ay bigla siyang naiyak. Hindi niya akalaing sasapitin niya ang kamalasang ito. Hindi niya alam na magiging biktima siya at ang daddy niya ng mga mapagpanggap, mga manloloko at mga taong posibleng mamamatay, tao o kriminal. Ngayon pumasok sa isip niya ang katanungang totoo kayang namatay sa freak accident ang daddy niya sa likod bahay o hindi kaya pinagplanuhan itong patayin ni Cleo at Briggs para masarili ng bahay nila.
Kung ginawa nina Cleo iyon, ay masasabi niyang professional ang mga ito. Aksidente kasing lumabas ang pagkamatay ni Arceo Garcia. At walang maghihinala na itinulak ito sa hagdan kaya nahulog at namatay. My God, kung totoo ang hinala niya, malaki ang posibilidad na papatayin din siya ni Cleo at hindi totoong mababaliwin lang. Bigla siyang nagpanik. Inisa-isa niya ang mga bintana. Bukod sa salamin ay may mga bakal pa ito. Hindi niya kayang pwersahin ito ng silya o anumang bagay na matigas. Hindi siya ganun kalakas. Bumalik siya sa kama. Naupo at naiyak na naman. Namamatay ang pag-asa niya. Kanina lang ay buong buo ang loob niya. Naiaandap-andap na agad ang ipinamamarali niya sa katapangan. Mamamatay nga siya. Pero mamamatay siyang hindi lumalaban. Mabilis ang pasok ng realisasyon sa kanya na hindi niya kayang labanan sina Cleo at Briggs. Nakatagpo